Kaya ito, pag bumangga ito sa mga barko mga kabayan, pagka mabilis sila, basag talaga yan mga kabayan. Ito, barko ng Titanic, ah, hindi siguro nila napansin na akala nila maliit lang, yung ilalim para solid. So kung ganito yung babangga sa Titanic mga kabayan, ito ay talagang wasak yung barko mo. Yan, tingnan mo. Hmm. Paano mo kukuha niyan? Parang bato. So yun mga kabayan, nandito na pala tayo ngayon sa maraming mga ice. Mga bahay, makukulay siya mga kabayan, no? Baka gusto mo maghalo-halo. Nahihirapan ako dito sa mga yelo kung paano ko to tatanggalin. So yun, ito may kayak dito na sample mga kabayan sa gilid. So ito yung kayak mga kabayan.
Pogi? Sige na.
So yan, i-zoom natin mga kabayan para makita natin. Yan sila oh. Para lang din silang mga pato mga kabayan, tingnan mo.
So yun mga kabayan, uh, ako pala pupunta ngayon mga kabayan dun sa likod kung saan maraming mga ice ngayon. So dagsa kasi yung ice dun sa may dagat mga kabayan. So bihira lang yan mga kabayan dito sa Nuuk. Kasi nga dito sa Nuuk ay medyo malayo kami yung mga nagpo-produce ng mga ice. Bali yung mga ice na yan ay napapadpad. So ngayon ko lang ma-experience dito sa Nuuk yung ganong karaming ice. Sa ibang lugar na experience ko na yun. Uh, tara mga kabayan at uh, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo para makita nyo din dito kung ano yung itsura ng mga ice dito at gaano karami. So babiyahe lang tayo dun sa unahan, siguro mga isang kilometro. Tara, samahan nyo ako kabayan.
So yun mga kabayan, nandito na pala tayo ngayon sa maraming mga ice. Kung napapansin nyo mga kabayan, ang ganda ng view natin dito. Tahimik talaga yung lugar, no? Tsaka yung mga bahay, makukulay siya mga kabayan, no? Tsaka kung napapansin nyo, alas diyes na ng gabi dito mga kabayan, maliwanag pa rin siya. So yun, yung araw natin sumisikat pa sa likod ko, nagre-reflect. So alas diyes ng gabi mga kabayan. Pagka summer dito sa Greenland, ay talagang wala na siya talagang gabi. Minsan lang pagka mga alas dose minsan, makulimlim na siya. Minsan maliwanag pa rin talaga siya. Ang ganda dito ng temperatura mga kabayan, nasa five degrees lang. So wala akong gloves mga kabayan. Kayang-kaya ko lang yung lamig kasi na-adapt na ng katawan ko. Euro pa. Ayan.
Ayong lock. <laughs> Mga kabayan, baka gusto mo maghalo-halo. Nahihirapan ako dito sa mga yelo kung paano ko to tatanggalin. So, sobrang dami oh. Sayang na sayang naman pag hindi natin magamit mga kabayan, oh. So, yun, oh. So, libre lang yung yelo mga kabayan. I-send mo lang sa akin yung uh, number mo para i-send natin yung, ibagain natin tong mga ice na to para mapakinabangan din. So magagamit ito mga kabayan sa mga halo-halo, yung gawin nating ilagay natin sa mga isda natin para hindi mabulok. So yun oh, nabasag pa yun oh. Nagalit ata yung ice sa atin. So grabe yung daming mga ice dito sa likod natin mga kabayan. So ito yung Greenland mga kabayan. So dapat ang tawag dito Iceland. So <laughs> baliktad no. Yung Iceland yung maraming green. Ito naman yung Greenland ang maraming ice. So ngayon mga kabayan, susubukan natin itong mga ice no, kung gaano ito katigas. Ah, bakit nabasag yung ice, uh, Titanic no, dahil sa iceberg na sinasabi na hindi nakita. So ito yung ice mga kabayan no. Oh. Yan, parang bato. <laughs> Sobrang tigas. Ayan, hindi talaga snow yan. Ang, ang akala mo sa malayo, parang ang lambot, di ba? Ayan, oh. Kaya ito, pag bumangga ito sa mga barko mga kabayan, pagka mabilis sila, basag talaga yan mga kabayan. Ito, oh. Kasi ito mga kabayan, yung iceberg pala, yung iceberg na yan, hanggang ilalim yan mga kabayan, yung kwan niya. May sumasayad yan sa ilalim. Kaya yung barko ng Titanic, uh, hindi siguro nila napansin na akala nila maliit lang, yung ilalim para solid. So kung ganito yung babangga sa Titanic mga kabayan, ito ay talagang wasak yung barko mo. Ayan, tingnan mo. Hmm. Paano mo kukuha niyan? Parang bato. Oh. Oh. Babanggain ng barko yan mga kabayan, oh. Paano yung babanggain? Dapat babasagin niya muna yan. So yan yung mga ibon dito mga kabayan, or bibi. Pagka lumalangoy sila sa taas, bibi yung tawag ko. Pero pagka lumilipad naman, mga ibon. So, sabi nila kinakain naman daw nila ito. Siguro masarap din yung lasa nito kasi malinis naman itong mga ibon na to. Wala ka namang makikita dito na marumi, malinis yung dagat dahil sa sobrang lamig. Parang di naman mabubuhay dito yung mga marurumi. So yan, i-zoom natin mga kabayan para makita natin. Yan sila oh. Para lang din silang mga pato mga kabayan, tingnan mo. Para namang mga pato yan sila oh. Pero ang gaganda ng mga kuha nila, ah. Mga kulay nila oh. Mayroong puti na parang black. So yan, dami nila dito. May mga ice pa. Tingnan mo naman kung gaano yan ka tindi sa lamig. <laughs> So yung araw mga kabayan oh. Ayan, tingnan nyo. Nakasilip pa rin sa gilid. Umiikot-ikot lang yung araw dito sa summer. So mag-alas diyes na dito.